Ah. So ito, alas 10 na ng umaga, naulan pa rin dito sa Tagaytay.
We!
Ikaw, ulan ka ba?
Bakit?
Kasi ang lamig mo eh.
Eh kasi, ikaw marami kang ginagawa, eh babay na lang.
Bye-bye!
Hoy! Huwag mong patayin ha!
Ah, sige. Punta tayo dito sa bintana. Actually, kanina pa umuulan dito sa Pilipinas. Ayan, so makikita niyo yung moist.
Actually, mabaho to.
Moist sa bintana.
Ah!
Ito.
Basa!
Ang kagandahan dito, eh hindi mo na kailangan mag-aircon.
Basa!
So, tipid. Diba?
Basa!
Mag-aircon kaya tayo, tol, no?
Oh, guys!
Ayun, taga-Haagen-Dazs, panoorin yung pinaggagawa ni Arvin sa Pilipinas. Ay lang, hilata lang. Diba, ang sarap. Wala siyang schedule. <laughs> Wala siyang schedule.
Mukhang binata ka.
Punta tayo sa ulan, no? Ano?
Mukhang binata ka.
Binata ba? Dalaga na ako, nene. <laughs> Punta tayo sa labas, nene, halika. So, itong, ayan.
So, Philippine address.
Wala ba tayong champurado sa bahay na to?
Wala.
Dapat magchachampurado tayo, no? Di ba pag tag-ulan, ganun. So, pupunta kami sa labas.
Oh, guys! Meron pala akong papakita sa inyo.
Kasi, ano yan, nene?
Dami namin pagkain, oh.
Wow! Anong mga meron dyan? Anong favorite mo dyan? Ang dami.
Ay, mga lahat yan. Favorite ko yan. Gusto niyo ba to?
Puro pasta. So, magpa-pasta party mamaya.
Bakit niyo ba ito naubos?
Hala, hindi ako may kasalanan yan. Si Tito Biboy mo, tsaka si Tita Cora. Wala na. O, sumbong mo sa mama mo, dali. Sumbong mo. Pag napanood niya to.
Ah, gusto niyo ba, guys?
<laughs> Wala na. Maalat na yan. Okay, let's go outside. Kasi naulan.
Also, guys. Sama na.
Wow! Ang lamig ah. Sa napakaliwanag dito.
Guys! Videohan natin si Dagol.
Oh, na-videohan ko na yan ng isang araw.
So, tag-ulan talaga ngayon eh.
Pero buti na lang nung pumunta kami ng beach, ng resort, eh hindi ganun kalakas yung ulan.
Hindi naman masyado talagang malakas yun eh.
Umulan siya saglit lang.
Oh, may alaga kaming aso.
Sino nga yan? Pangalan niya?
Ito si Dagol.
Dagul. Kasi maliit siya.
So, ito yung maganda namin siyang aso.
<laughs>
Ito yung pakainin niya, oh.
O wala pa siyang pagkain. Antayin natin si tita mamaya.
Oh, so
Nakikita niyo bang ulan?
guys.
Ayan. So ito nabaha na ng konti. Eh normal namang nabaha rito pag naulan.
Guys!
So, mabait talaga yung aso namin at saka yung ibon namin, no? Takutin talaga yun nun eh.
Anong pangalan ng mga yan? Dapat may pangalan sila.
Si Cookies at saka si Princess.
Cookies saka Princess? Bakit naman Cookies?
Kasi ang maganda siya eh.
Ah, kaya siya Cookies. Ay, yung isa, bakit naman Princess?
Eh kasi beautiful yan eh.
Ah, okay. So, yun pala yun. So, ganun pa nagpapangalan ng ibon. Huwag niyo ipapangalan sa akin, ha? O, dyan ka lang. Ito tayo rito. Ah! Nasaktan kita! Ayan, o.
So guys,
Igib ng tubig. So, yan yung ulan. Pero nagtumila na, kaya medyo pwede-pwede nang gumalaw.
also,
Pansin nyo, laging damit ko na ilaw. Kasi nga labas sa Tide yan. O sa Perla. Perla White. Sarap ng buhay sa Pilipinas. Masarap kung wala kang trabaho. Yun lang. Bye!